Hey guys, meron po tayong first look sa mga design po ng Tecno Camon forty series. Siyempre kasama rin po ang ibang specs nila. Sila Tecno Camon forty four G, Tecno Camon forty Pro four G, Tecno Camon forty Pro five G, at Tecno Camon forty Premier. Sila Camon forty at ang Camon forty Pro. Same design lang po sila at mukhang talagang pinag-isipan ni Tecno yung design ng bagong Tecno Camon forty. Kung paano po nila babaguhin ng konti ang design ng Galaxy S twenty-one para hindi masyadong halata na medyo ginaya ni Tecno ang design guys ni Samsung. Design lang po ni Tecno Camon forty Premier ang nabago sa kanila dahil naka-circular po siya na camera module na same guys ng Tecno Camon thirty Premier, pero nakagitna po yung camera module ng bagong version. Expect na po natin ang four G na version ng Camon forty at ng Camon forty Pro ay same po sila ng processor na merong Helio G one hundred na processor. Nagkaiba lang po sila sa mga display dahil naka-AMOLED curved display at fifty megapixel na front selfie camera ang Pro version. Dito naman sa may Camon forty Pro five G, dito guys medyo mataas ang expectation natin. Dahil sila Camon twenty S Pro five G at ang Camon thirty Pro five G, eh magaganda po ang mga specs ng mga smartphone na yan. Overall na specs guys ng dalawang smartphone na yan, eh maganda po sila at makatwiran pa yung mga presyo. Kaso guys, ilang mga leaks na po ang mga nakikita ko, ang magiging processor po ng bagong version is naka Dimensity seventy-three hundred po siya. At malaking downgrade dyan sa may processor po ng Tecno Camon thirty Pro five G, even sa may Camon twenty S Pro five G, still downgraded pa rin po ang processor ng bagong version. Dating eleven five lang po ang presyo ng Tecno Camon twenty S Pro five G, pero maganda po yung processor na nakalagay agad sa kanya. Magkakatalo na lang to guys kung magiging magkano yung kanyang presyo dyan. Dahil kung magiging around fifteen thousand yan, eh medyo negative yan para sa akin. Pero kung magiging less than thirteen thousand lang po yung kanyang S R P, eh pwede na po i-consider yan. Dahil nagsisale din naman po guys yung mga smartphone nila at baka mag-sale po yan ng around ten thousand lang. Sa display naman po ng Tecno Camon forty Pro five G, naka-AMOLED curved display po siya at one forty-four hertz sa refresh rate. Kung disappointed ka po guys sa may Pro version, I think ito ang aabangan natin. Ito si Tecno Camon forty Premier. Mukhang ito ang magandang abangan guys dahil meron siyang magandang processor at magandang design at magandang build quality. Pero syempre processor ang gusto nating malaman dito. At tama ang hula ko guys. Ang magiging processor po ng Tecno Camon forty Premier is overclock version po ng Dimensity eighty-three hundred na nasa Poco X six Pro five G. At tatawagin po yung processor niya guys ng Dimensity eighty-three fifty Ultimate A I processor. Di ko alam guys kung ano ba mararamdaman ko sa mga bagong processor na yan. Dahil nga, pagka po ginagawa nila yung mga ganyan, na pagka po nag-overclock sila, lumalakas nga po yung mga processor na yan. Ang kaso lumalakas din pong uminit. Ang best example po dyan guys is yung processor po ng Tecno Camon twenty Pro five G. Napakalakas pong uminit nun, pero syempre naging malakas nga siya. Abangan na lang po natin sa mga susunod na buwan yan para sa ibang specs at mga pricing pa ng mga smartphone na yan. Thanks for watching!